Matagal nang tiwala si Vladimir Putin na magwawagi ang Russia sa digmaan sa Ukraine, na inaasahan niyang magiging mabilis pero hindi natupad. Dapat sana ay mapaluhod ng Russia ang Ukraine. Pero hindi ito nangyari. Ngayon, ang tagumpay para kay Putin ay mahikayat ang Ukraine na isuko ang Donbass sa Russia. Hindi ito lahat ng gusto ni Putin. At ayon sa Finland, hindi rin ito makukuha ng presidente ng Russia. Nagbigay ang Finland ng dobleng sampal kay Putin sa pamamagitan ng matalim na mensahe na nagpapabatid sa leader ng Russia na hindi kailanman kikilalanin ng opisyal ang kanyang autoridad. Nayanig ang Kremlin, pero baka may pag-asa pa si Putin kay United States Pangulong Donald Trump. Noong Oktubre 18, iniulat ng British Broadcasting Corporation ang ilang pahayag ni Pangulong Alexander Stubb ng Finland sa British Broadcasting Corporation Radio 4 Today. Malinaw na sinabi ni Stubb na hindi kailanman darating ang panahon na kikilalanin ng Finland ang Crimea bilang bahagi ng Russia. Ang peninsula na inangkin ni Putin noong 2014 ay okupado na ng Russia ng mahigit isang dekada. Hindi iyon mahalaga kay Stubb. Simula ng aneksyon ng Crimea, unti-unting tumigil ang Finland sa pag-asa sa Russia sa kalakalan. Ayon sa Center for European Reform o Center for European Reform, nagbahagi ito ng isang kawili-wiling chart na nagpapakita na mga 18% ng inaangkat ng Finland ay galing sa Russia noong 2012. Noong 2015, isang taon matapos ang aneksyon ng Crimea, bumaba ang inaangkat sa 11%. Kahit tumaas pa ito sa 14% sa mga susunod na taon, bumaba rin ang imports sa 8%. Noong 2022 nang lusubin ni Putin ang Ukraine, matagal nang pinapakita ng Finland sa Russia ang seryosong pagbawas nila sa kalakalan. Binigkas ni Stubb ang ipinapakita ng kilos ng Finland. Ngunit hindi lang Crimea ang iniisip niya. Noong Oktubre 17, bukod sa pagtutol ng Finland sa pananakop ng Russia sa peninsula, sinabi ni Stubb na hindi rin nila kikilalanin ang anumang rehiyong aangkinin ng Russia dahil sa pananakop sa Ukraine, tulad ng Luhansk at Donetsk sa Donbass. Ayon sa British Broadcasting Corporation, sinakop na ng Russia ang halos 70% ng huli at halos lahat ng nauna. Sabi ng presidente ng Finland, ang pananakop ay hindi nangangahulugang pagmamay-ari. Ang tanging may karapatang magpasya tungkol sa isyu ng lupa ay ang mga Ukrainians mismo. Ayon kay Stubb, sa isang matalim na mensahe na direkta para kay Putin. Hindi ito lupa ng Russia na pwedeng kunin, ayon kay Stubb. At hindi mahalaga kung gaano kagustong magpanggap ni Putin na kanila ito. Desperado ang leader ng Russia na masakop ang mas malaking bahagi ng Donbass. Ipinaliwanag ng Al Jazeera sa artikulo noong Agosto 19 na may estratehiko, pang-ekonomiya, at simbolikong halaga ang Donbass para sa Kremlin. Sa ekonomiya, binanggit ng outlet ang Center for Strategic and International Studies. Ayon kay Mark F. Cantian, ang Donbass ay industrialisado. Noong kalagitnaan ng ika-20 siglo, naging parang Rust Belt ito matapos ang Cold War. Dagdag pa ni Cantian, ang mga sakahan sa rehiyon ay ilan sa pinakamaganda sa buong mundo. Maaaring nais ni Putin buhayin ang industrialisadong Donbass noong Soviet at samantalahin ang pagiging breadbasket nito sa Europa. Gayunpaman, may isa pang salik na pang-ekonomiya na umiiral dito, mga mineral. Ang Donbass ay may mga reserba ng maraming mahahalagang metal at mineral na gustong pagkakitaan ni Putin. Ayon sa Al Jazeera, kontrolado ng Russia ang halos 40% ng metal resources ng Ukraine. Ang Donetsk ay tahanan din ng Shevchenko Field ng mga lithium ore na matatagpuan sa isang rural na pamayanan at isa sa pinakamalalaking deposito ng lithium sa Ukraine. Dagdag pa ng The Economic Times, ang Donbass ay naglalaman ng humigit kumulang 56% ng mga reserba ng hard coal ng Ukraine, na ayon sa kanila ay nagkakahalaga ng humigit kumulang 12 trilyon dolyar. Kasama pa ito sa 125 trilyong halaga ng mineral at gas na ngayon ay hawak ng mga mananakop na Ruso sa Ukraine. Maraming pera ang maaaring kitain sa Donbass, at nakikita ni Putin ang figuratibong minahan ng ginto na ito bilang isang mahusay na paraan upang itama ang ekonomiya ng Russia pagkatapos ng digmaan sa Ukraine. Ayon sa Al Jazeera, ang daungan sa Mariupol na sinakop ng Russia ay nagbibigay ng access sa Black Sea buong taon. Ang access na iyon, kapag pinagsama sa daanan papuntang Black Sea na iniaalok na ng inangking Crimea, ay magbibigay daan sa Russia na halos kontrolin ang Black Sea kung madadagdagan pa nito ang hukbong dagat doon. Ayon sa Al Jazeera, pinakamahalaga para kay Putin ang simbolikong aspeto ng Donbass. Maraming katutubong nagsasalita ng Ruso sa rehiyon. Sa Donetsk, 75% ng tao ay gumagamit ng wikang Ruso sa bahay. Sa Luhansk, 68%. Yan ay resulta ng maraming Ruso na lumipat sa Donbass noong panahon ng Soviet. Ito ang ginagamit ni Putin na ebidensya para ang rehiyong ito ay mapasakamay ng Russia. Ayon kay Eric Heron, political scientist mula West Virginia University, sinabi niya ito sa Al Jazeera. Maraming walang basehang pahayag ang Russia ukol sa pagtrato ng Ukraine sa mga nagsasalitang Russian. Ang Donbass ang simbolikong sentro ng kwento ng Russia tungkol sa digmaan at malakas ang epekto nito. Kung isusuko ng Ukraine ang Donbass, makakapagyabang si Putin at magmumukhang lehitimo ang dahilan ng pagsalakay niya sa Ukraine. Para sa Ukraine, mas lalapit ang Russia at hahaba pa ang kanilang hangganan. Maaaring kontento si Putin na makuha ang Donbass ngayon kapag may sapat ng lakas ang Russia sa rehiyon. Muling tututukan ni Putin ang natitirang bahagi ng Ukraine. Paulit-ulit nang sinabi ni Pangulong Vladimir Zelensky ng Ukraine na hindi niya isusuko ang Donbass sa Russia kapalit ng kapayapaan. Ngayon, sumali si Stubb sa laban gamit kaunting salita. Sinabi ng Pangulo ng Finland kay Putin na tututulan nila at hindi kikilalanin ang pagsasanib ng Donbass kung hindi ito desisyon ng Ukraine. Hindi ito kailanman tatanggapin. At ibig sabihin nito, hindi magagamit ni Putin ang kanyang kontrol sa rehiyon para makuha ang loob ng Finland o malamang ng natitirang bahagi ng kanlurang Europa. Unang sampal iyon ni Stubb kay Putin. Habang bumabawi ang leader ng Russia, tila pinupunasan niya ang marka ng kamay ng Finnish para maibsan ang sakit. Binigyan ni Stubb ng isa pang sampal sa kabilang pisngi. Dapat sumali ang Ukraine sa European Union o European Union at, sa pinakamainam, sa NATO. Gusto kong masiguro na mananatili ang kalayaan at soberanya ng Ukraine matapos ang digmaan. Nais ng Ukraine maging kasapi ng European Union at NATO at mapanatili ang teritorial na integridad. Ayon sa Euromaidan Press, sabi ni Stubb, iyan ang ipinaglalaban natin ngayon. Maaaring hindi maapektuhan si Putin sa pagsali ng Ukraine sa European Union base na rin sa kanyang pahayag. Noong Setyembre, iginiit ng leader ng Russia na wala siyang tutol sa pagsali ng Ukraine sa European Union ayon sa Deutsche Welle. Ayon sa outlet, hindi opisyal na tinutulan ng Russia ang pagnanais ng Ukraine na sumali sa European Union. Sinabi rin ni Putin noong bumisita siya sa China noong Setyembre na hindi nila tinutulan noon ang pagiging miyembro ng Ukraine sa European Union. Aniya ibang usapan ang tungkol sa NATO. Sabi ng Russia, okay lang ang European Union membership pero hindi ang NATO. Gusto ni Stubb parehong makuha ng Ukraine. At baka hindi rin totoo ang sinabi ni Putin tungkol sa European Union membership. Hindi opisyal na tinutulan ng Russia ang pagsali ng Ukraine sa European Union at wala rin silang kakayahang pigilan ito bilang hindi miyembro. Mahalaga ring tandaan ang layunin ng espesyal na operasyong militar ng Russia. May dahilan kung bakit agad sinubukan ng Russia pasukin ang Kiev noong simula ng pananakop. Naniniwala si Putin na hindi dapat maging malaya ang Ukraine. Maaaring hindi nagsampa ng opisyal na reklamo si Putin tungkol sa kagustuhan ng Ukraine na sumali sa European Union dahil inisip niyang mapapasailalim na sa kontrol ng Russia ang bansa bago pa man ito maging mahalaga. Hindi kontrolado ng Russia ang Ukraine. Ngayon, mukhang sinusubukan ni Putin na gamitin ang pagiging miyembro ng European Union bilang paraan para makuha ang gusto niya mula sa Ukraine sa kasalukuyan. Donbass. Balik sa komento ni Stubbs, dalawang tanong na, sasali ba sa European Union ang Ukraine at magiging miyembro rin ba ito ng NATO balang araw? Mas madaling sagutin ang tanong tungkol sa European Union dahil nag-apply na ang Ukraine at nakikipagnegosasyon para maging miyembro. Noong Disyembre 2023, inaprubahan ng European Union ang Pagsisimula ng accession negotiations at binuksan ito 6 na buwan matapos. Sinabi ni Pangulong Ursula von der Leyen ng European Commission na nais ng European Union na tanggapin ang Ukraine bilang miyembro. Nasa isipan ng lahat ng Ukrainiano ang Europa habang sila ay lumalaban para sa mas magandang kinabukasan. At magkasama nating mapagtatagumpayan ang laban na ito. Magkasama nating makukumpleto ang ating unyon. Magsama-sama tayong isama ang Ukraine sa iisang tahanang Europeo. Pangarap ito ng mga bayani at martir ng Ukraine. At atin din. Sabi ni von der Leyen, magkasama tayo bilang Europa kaugnay sa hangarin ng Ukraine na sumali sa European Union. Noong Pebrero, sinabi ni von der Leyen na nasa tamang landas ang Ukraine para sa European Union membership bago matapos ang dekada. Pinahahalagahan ko ang politikal na kagustuhan at masasabi kong ang proseso ng Ukraine ay nakabatay sa merito. Kung magtutuloy ang ganoong bilis at kalidad, baka maaga pa sa 2030, ayon sa Pangulo ng European Commission. Sandali lang, 2030. Matagal pa iyon para sa pagiging miyembro ng Ukraine sa European Union na maaaring magdulot ng mga tanong kung seryoso nga ba talaga ang European Union sa pagtanggap sa Ukraine sa kanilang samahan. Nawawala ang mga tanong kapag napagtanto mong sobrang burokratiko ang European Union. Ang 6 na taon mula pag-apply ng Ukraine hanggang katapusan ng 2029 ay mabilis na proseso sa pagiging miyembro ng European Union. Ayon sa Pew Research Center, karaniwang 9 na taon ang proseso mula pag-a-apply hanggang pagiging miyembro ng European Union, kaya't mauuna ng 3 taon ang Ukraine kumpara sa karaniwan. Ang pagiging miyembro ng Ukraine sa European Union, bagamat hindi pa sigurado, ay mukhang malamang na mangyari. Hindi pa tiyak ang pagiging miyembro ng bansa sa NATO. Ayon kay Stubb, na sinusuportahan niya at ng Finland, paulit-ulit nang tinutulan ni Putin ang posibilidad na ito. At hindi lang siya ang tumututol. Noong Agosto 18 sinabi ni Trump na matatapos ni Zelensky ang digmaan sa Ukraine kung gusto niya, bago ang pagpupulong nila sa White House. Hindi isasama ang pagsali ng Ukraine sa NATO sa anumang kasunduang pangkapayapaan. Ipinapahiwatig ni Trump na malinaw na sinabi ni Putin na hindi matatanggap ng Russia ang pagiging miyembro ng Ukraine sa NATO. Ang pagsasabi ni Trump ng mga bagay na ito ay isang malaking problema para sa Ukraine. Ang United States ang pangunahing makapangyarihan sa NATO dahil sa malaking military budget at relasyon nito sa ibang miyembro at ang 5,225 na mga sandatang nuclear na sinasabi ng Arms Control Association na mayroon ang United States sa kanilang imbakan. Sa isinulat niya para sa Cato Institute noong Marso, binigyang diin ni Doug Bandow na ilang United States President na ang tumanggi sa Ukraine. Bagamat kamakailan lang tumanggi si Trump, tumanggi rin sina Joe Biden at Barack Obama na isaalang-alang ang pagpasok ng Ukraine sa NATO. Binanggit ni Bandow na sinuportahan ni dating Pangulong George W. Bush ang pagsali ng Ukraine sa NATO. Dagdag pa niya, posibleng ang suporta ni Bush ang naging sanhi ng mga nangyari sa Ukraine nitong nakaraang 2 dekada. Ang pangako ng Transatlantic Alliance na isama ang Kyiv na hiniling ni Bush sa 2008 Bucharest NATO Summit ay mahalagang salik sa desisyon ng Moscow na maglunsad ng digmaan. Matapos ang 14 na taon, ayon kay Bandow, malinaw kung bakit gustong sumali ng Ukraine sa NATO. Umaasa ito na ang pagiging miyembro ay pipigil kay Putin sa anumang karagdagang pananakop. Kung makakamit ang pagiging miyembro habang patuloy ang digmaan sa Ukraine, mangangahulugan din ito na may problema si Putin, ang patuloy na pag-atake sa Ukraine. Sa ganong sitwasyon, mae-activate ang Artikulo 5 ng NATO na magreresulta ng digmaan laban sa 32 miyembro ng NATO at Ukraine. Iyon ang dahilan ng pagtanggi ng United States. Ayaw nitong masangkot sa direktang laban sa Russia kahit gaano pa ito tila makatuwiran na gawing miyembro ng NATO ang Ukraine dahil sa lakas ng militar nito at kalapitan sa Russia. Pagkatapos ng digmaan sa Ukraine, nagsimula ang mga komplikasyon. Kahit ipagpalagay natin na nagawang ipagtanggol ng Ukraine ang kanyang soberanya at napaalis ang Russia sa kanilang teritoryo, nananatili pa rin ang punto ni Bandow. Kung bibigyan ng NATO membership ang Ukraine matapos ang digmaan, kahit pa isinuko ng Ukraine ang Donbass, tiyak magagalit si Putin. Magagalit ba siya para magsimula ng bagong digmaan sa Ukraine? Hindi talaga alam ng kahit sino ang ibig sabihin nito sa laban ng Russia sa NATO. Dito nagsisimula ang problema. Para kay Stubb, na ang bansa ay bagong miyembro ng NATO, mula nang lusubin ni Putin ang Ukraine, malinaw at direkta ang sagot niya tungkol sa NATO. Sa pagsabing dapat makasali ang Ukraine sa NATO, binigyan ni Stubb ng ikalawang Finnish sampal si Putin. Ipinapaalam niya sa Russia na susuportahan ng Finland ang pagsali ng Ukraine sa Collective Defense Organization. Marahil dahil naniniwala si Stubb na maaaring sila na ang susunod, ang Finland. Iyan ay opinyon ng marami sa mga kababayan ni Stubb. Ayon sa Australian Broadcasting Corporation noong Oktubre 18, sinasabi ng mga Finnish na dahil sa heograpiya at kasaysayan nila sa Russia, iniisip nilang sila ang susunod na pagtutuunan ni Putin. Ang huling issue ay nagpapakita ng pagkakatulad ng Finland at Ukraine, lalo na sa pagbibigay ng 10% ng teritoryo ng Finland sa Russia dahil sa kasunduang pangkapayapaan matapos ang Winter War na sinimulan ng Russia laban sa Finland noong 1939 naranasan ng Finland ang mawalan ng teritoryo sa Russia. Ipinapahiwatig ng mga komento ni Stubbs na wala silang balak na hayaang maranasan ng Ukraine ang ganoong klaseng sakit. Susuportahan ng Finland ang pagsali ng Ukraine sa European Union at NATO para mapanatili ang soberanya nito. Tapos na ang dobleng sampal at nagulat ang Kremlin sa hayagang suporta ng Finland. Gayunpaman, may paalala rito. Kahit gaano pa ito kaganda para sa Ukraine, na makita na sinusuportahan ito ng Finland sa lahat ng bagay mula sa soberanya hanggang sa pagiging miyembro nito sa dalawang organisasyon. Masisiguro niyan na di na uulit si Putin sa pananakop gaya ng sa Ukraine.
Medyo tahimik lang ang Finland sa mas malaking usapan. Binibigyang diin mismo ni Stubb iyon, habang binabanggit niya na si Trump lang ang tanging leader ng kanluran na tunay na may kapangyarihang dalhin si Putin sa negotiating table. Sa Radio 4 sinabi ni Stubb na sinabi niya kay Trump sa isang laro ng golf na hindi mapagkakatiwalaan si Putin. Nagkaroon silang pagkakataong magbahagi. Sabi pa ni Stubb, hindi natin kailangan ng malaking insentibo para hikayatin ang Russia sa negosasyon. Ayon kay Stubb sa panayam, parusa ang magdadala sa kanila. Kailangan mong pilitin ang Russia na makipag-usap para sa kapayapaan na sinusubukan ni Pangulong Trump gawin. Hindi matutukso ni Trump si Putin na makipagkapayapaan sa pagsang-ayon. Presyon ang magbubunga sa digmaan sa Ukraine. Si Trump lang ang kayang gumamit ng presyong kailangan para umatras si Putin. Diyan tayo dadalhin sa tanong, tutulong ba si Trump sa paglikha ng presyong iyon? Posible. Habang ginagawa ang video na ito, magkikita sina Trump at Putin sa Hungary para pag-usapan ang kapayapaan. May mga nakakaintrigang tanong na lumitaw tungkol dito. Kabilang na kung ligtas ba talaga para kay Putin na lumipad sa teritoryo ng ilang bansa sa Europa. Kailangan pang umiwas ng eroplano niya para lang makarating siya sa Hungary. Sa ngayon, umatras na ang Hungary mula sa International Criminal Court. International Criminal Court. Ipinabatid ng Hungary sa United Nations ang pag-atras nito mula sa International Criminal Court noong Hunyo. Ibig sabihin, hindi kailangan sundin ang International Criminal Court arrest warrant kay Putin noong Marso 2023, kaya ligtas siya rito. Iba-iba ang pwedeng kalabasan ng usapang ito kay Trump. Alam nating kapwa sila ni Putin na tumatanggi sa pagsali ng Ukraine sa NATO. Naniniwala ang ilan na handa na si Putin makipagkasundo. Kabilang si Mikhail Khodorkovsky, isang ipinatapong Russian oligarch. Sabi ni Khodorkovsky, tila nagpadala si Putin ng senyales kay Trump na bukas siyang makipagkasundo kaugnay ng pagpupulong sa Hungary. Gayunpaman, dagdag niya na nagdududa na siya ngayon kung nauunawaan pa niya si Putin at hindi niya kailanman nalaman ang totoong layunin ni Trump. Sa usapang pangkapayapaan, tila nagbigay si Trump ng senyales tungkol sa posibleng resulta ng pag-uusap sa Hungary sa Oktubre 19. Doon iniulat ng Independent ang mga pahayag na ginawa ni Trump sa isang anchor ng Fox News na nagpapahiwatig na inaasahan niyang magbibigay ng ilang uri ng teritorial na konsesyon ang Ukraine upang makamit ang kapayapaan. Eh, kukuha siya ng kahit ano, sabi ni Trump tungkol kay Putin. Ibig kong sabihin naglaban sila at marami siyang ari-arian. Alam mo, nanalo siya ng ilang mga teritoryo. Ang komentong iyon ay nagpapabigat sa sampal ni Stubbs kay Putin. Hindi kasing halaga para sa Finland ang protektahan ang soberanya ng Ukraine kumpara kay Trump na naniniwalang puwedeng matapos ang digmaan doon. Kung magbibigay ang Ukraine ng ilang teritoryo, ang Donbass ang magiging layunin ni Putin kung ipapakita ni Trump na handa siyang pilitin ang Ukraine na magbigay. Magdudulot lang ito ng mga isyung nabanggit natin kanina sa video.
Hindi ito ang panakot ni Stubbs. Sa halip, ito ay magiging isang malaking makatas na karot na iwinawagayway ni Trump sa harap ni Putin. Para naman kay Zelensky, sinasabi niyang dapat dagdagan ng United States at ng buong kanluran ang presyon kay Putin upang mapilitan ang leader ng Russia na sumuko. Noong Oktubre 19, hinimok ng Pangulo ng Ukraine si Trump na higpitan si Putin. Ipinahiwatig niyang handa siyang sumali sa Hungary summit para direktang kausapin si Putin ukol sa kapayapaan. Inihalintulad ni Zelensky ang sitwasyon ng Ukraine sa pagitan ng Israel at Gaza at tinawag na terorista si Putin. Sabi ni Zelensky, mas malakas si Putin kaysa Hamas dahil ang Russia ay may ikadalawa pinakamalaking hukbo at mas malaki ang digmaan sa Ukraine kumpara sa Israel-Hamas. Kaya kailangan pang dagdagan ang pressure para mapatigil si Putin, ayon kay Zelensky. Ayon kay Stubbs, mas mainam ang pamalo kaysa gantimpala kay Putin. Ano kaya ang pipiliin ni Trump? Malalaman natin matapos ang pulong sa Hungary. Ang dobleng sampal ng Finland kay Putin ay patunay ng buong suporta nito sa Ukraine, kabilang ang pagsuporta sa pagiging miyembro ng Ukraine sa NATO. Maaaring sumama rin ang isa pang malakas na NATO member sa Finland sa panawagang iyon. May masamang ginagawa ang Russia sa Germany. Nabunyag ito sa aming video. Panoorin para sa detalye. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa mga balitang ukol sa digmaan sa Ukraine. Maraming salamat sa panonood.